Ang sabi sa akin ng isang very, very reliable source, lahat daw makukulong.
Total Zaldy Co, yung mga helicopter na yan, hindi mo naman talaga malalibing sa hukay. Yan, tama si Cathy na ilaglag mo na silang lahat.
Kaya siya nilaglag kasi may 10B daw para kay Butod na hindi natanggap ni Butod.
10B. Oh.
10 billion.
Okay, may 10 billion na hindi nabigay kay Butod.
Oo.
Kaya nga, ilaglag mo na yan, Zaldy.
Oo.
Oh, dali na.
Baka naman Zaldy, binigay mo kay Martin, tapos hindi binigay ni Martin, o whoever, di ba? Basta 10B.
Oo.
Na hindi nakarating, kaya galit na galit daw yung Butod.
Unang ginang na si Liza Marcos sumabog sa galit sa dalawang mambabatas na sina Martin Romualdez at Zaldy Co dahil sa 10 billion pesos na hindi nakarating. Welcome back to Kaakibat TV. Mainit pa rin hanggang ngayon na pinag-uusapan ang maanumalyang flood control project na kinasangkutan ng mga kurap na politiko sa ating bansa na isa nga sa ibinuking ng bagong lumabas na testigo na dating aide de Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co na si Sergeant Orly Guteza na naghatid ng malimalitang salapi sa pamamahay ni na dating Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co, at bukod pa sa limpak-limpak na salapi na inihatid sa pamamahay ng dalawang mambabatas ay ibinulgar din ni Sergeant Orly Guteza na nag-deliver din sila sa Aguado, Malacanang na kung saan palaisipan ng taong bayan kung sino ang hinahatiran sa loob ng Malacanang.
Sa pagkakatanda mo, meron pang ibang lugar na kung saan nagde-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan, sa Malacanang.
Pinasok na ng anomalya ang Malacanang matapos banggitin ng supposed witness ni Senator Rodante Marcoleta ang Aguado Residence bilang isa sa mga drop-off point ng kung tawagin nila ay basura o maletang may milyon-milyong pisong kickback. Ang sagot ng Malacanang sa alegasyong ito, pruweba muna bago kuda. Pero kung totoo man daw kahit papinsan ng Pangulo ang sangkot, wala pa rin daw lusot.
Kung meron pong ganitong talagang pangyayari, patunayan naman po at hindi naman po muli, hindi po makikialam ang Pangulo sa mga pag-iimbestiga na ito. Kaya po nag-create ng isang independent commission para po maging malaya ang pag-iimbestiga, kamag-anak, kaalyado, pinsan man, kapatid man, o anuman, lahat po ay dapat maimbestigahan kung dapat na maimbestigahan.
Bagamat limitado ang impormasyon tungkol sa Aguado Residence, matatagpuan ito sa kanto ng Aguado Street sa loob ng Malacanang compound. Sa mga social media post ni former House Speaker Martin Romualdez, tanggapan niya ito kapag may pagtitipon ng kanyang partido na Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD. Sa video na ito, kung saan ikinakampanya ni Romualdez ang Alyansa slate bago ang midterm elections noong Mayo, makikita sa likod ang address na Imelda Hall, 1201 Aguado Residence na naka-flash sa likod ng dating House Speaker.
These are the best candidates for the Philippine Senate. Palakpakan po natin sa lahat. Pinili ito ng ating mahal na Pangulong President Ferdinand R. Marcos Jr.
Sa isa pang post mula sa page ng Kongreso, may luncheon ang mahigit 100 miyembro ng Kamara noong Mayo 1 bilang pagsuporta sa administration slate.
Dito rin sa apat na sulok ng 1201 Aguado, unang nagpulong ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas na binubuo ng Partido Federal ng Pilipinas, ang political party ng Pangulo at bagong House Speaker Bojie Dy, Lakas CMD, Nationalist People's Coalition o NPC ni Senate President Tito Sotto at Nationalist Party ni Senator and former DPWH Secretary Mark Villar. Bagamat umabot na sa palasyo ang anomalya, naninindigan ng Malacanang na walang kinalaman si President Bongbong Marcos. Hindi naman daw maglalakas loob si PBBM na magpaimbestiga kung mismong siya ay may duming itinatago, kahit na ang national budget may bakas ng pirma ng Pangulo.
Sa vlog nga ng political vlogger na si Maharlika ay binanggit nito na unang inilaglag ni Liza Marcos at Martin Romualdez si Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co na biglaang lumaya sa Pilipinas dahil sa umiinit na isyu sa maanumalyang flood control projects.
Ang sabi sa akin ng isang very, very reliable source, lahat daw makukulong. Si Martin sisiguraduhin niyang siya hindi makukulong.
Nice.
Oh, imagine.
Ilalaglag na ko ni Zaldy Co. <laughs> Sabi ko kay Zaldy Co, Zaldy, sabi ko naman sa kanya, ako na, for sure kasi may taga pakinig yan siya dito.
Oh, hindi.
Whether you dismiss your case against me or hindi, matatalo pa rin kita. But I welcome you dito sa channel. Gusto mo isama ko si Cathy na mag-tell all ka dito.
Like,
'Di ba?
yeah.
Madali lang naman yan. Ibigay mo, ilapag mo na lahat, 'di ba?
Oo.
Ilapag mo na lahat ng kadyotahan ni Bangag Jr. Ngayon, para ma-redeem mo yung sarili mo, okay, lahat ng mga ninakaw mo, 'di ba, i-endorse mo na sa taong bayan.
Correct.
Okay? Para total Zaldy Co, yung mga helicopter na yan, hindi mo naman talaga malalibing sa hukay. Yan, tama si Cathy na ilaglag mo na silang lahat. Isoli mo yung mga ninakaw mo, umamin ka, humingi ka ng sorry sa taong bayan, yung mga Hermes ng asawa mo, you know, ibigay mo na sa taong bayan. <laughs> Ibenta nyo na yan at ibigay nyo, gawin yung pagkain sa taong bayan.
Oo.
Baka matuwa pa ako sa iyo, di ba?
At saka,
Pero
Ngunit ang nakakagulat na balita ay ang ibinuking ng kausap ni Maharlika na si Cathy Binag na di umano ay unang nilaglag nila si Congressman Zaldy Co dahil sa nagkaunsihan sila Martin Romualdez at First Lady Liza Marcos dahil sa 10 billion pesos na hindi nakarating sa unang ginang na labis daw nito ikinagalit. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang video.
meron daw sis na ano, kaya siya nilaglag kasi may 10B daw para kay Butod na hindi natanggap ni Butod.
10B. Oh.
10 billion na supposed para kay
Yeah, 10 billion. O, ayan, bagong pasabog yan. Oh, Ayon
Tanggap ni Butot. Oo. Yan.
sa ating puting ahas, ay magandang ahas pala. <laughs> Allegedly, okay, may 10 billion na hindi nabigay kay Butod.
<laughs> Oo.
Kaya nga, ilaglag mo na yan, Zaldy.
Oo. It's either, baka naman Zaldy, binigay mo kay Martin, tapos hindi binigay ni Martin, o whoever, di ba?
At saka Zaldy Co, dali lang.
Basta 10B.
Oo.
Na hindi nakarating, kaya galit na galit daw yung butod.
At saka ikaw, Zaldy, yung kinaso mo dyan sa akin sa Legazpi Albay, hindi ka magwawagi dyan. Antayin mo yung mga, pag nagbabaliktad na ang mundo natin, sisiguraduhin ko sa'yo, lalabanan kita. Pero ngayon, para maganda, para sa bayan, ilaglag mo na si Butod, si Liza Tanas, at si Bangag, yung protector at ang mastermind nyo. Then humingi ka ng sorry sa taong bayan na mga mag-sorry ka na, sorry, nagnakaw ako, masyado ako naging greedy, isoli ko na to lahat. Anyway, go ahead, sister.
<laughs> Ano, inutusan ka, sino nag-utos sa'yo?
<laughs>
Kasi ano mo, hindi naman siya magkakaroon ng power, ng extreme power without the authority of the Speaker of the House, without the authority, of course, hindi pinirmahan ng presidente.
Of course. Yeah.
Wag na nating, wag lang si Zaldy Co, wag tayong magpaka-plastic.
Yeah.
Ganun lang yon.
Hindi siya. Sabi ko nga, like ko sinasabi in the past, na hindi makakagalaw si Zaldy Co kung wala si Godfather Romualdez. At hindi naman magagalaw si Romualdez sa Congress kung wala yung protector, si Bangag, using the presidential power. And si Bangag, hindi rin siya makakapag-isip dahil Bangag nga siya, di ba? Kung walang mastermind. Ang sinong mastermind? Si Liza Tanas, na greedy dahil nga based sa iyong statement now, allegedly, hindi nabigay yung 10 billion na parte niya coming from Zaldy Co, yung kinuha nila dun sa mga flood control budget o sa mga budget insertions, kaya nilaglag siya ngayon. Obviously, nilalaglag talaga siya. Kasi kung hindi siya nilaglag, hindi ganito magiging kapalaran ni Zaldy Co.
Yeah.
Kaya bago ka balatan ay o leksyonin ng taong bayan, mag-tell all ka na.
Oh.
Di ba?
Exactly. There's no other way. Kasi kahit na anong gawin niya, sa daming nagbanggit ng pangalan niya from DPWH na mga empleyado, yung nagsugal, na nagsunog ng pera sa casino, then yung mga contractors, then what do you call this, congressman, si Kong Unga, ay not Kong Unga, si Benjie Magalong, Mayor Benjie Magalong, Kong Toby Tiangco, diba?
Yeah. Yeah. Well,
So, di ba, is it, hindi pa ba enough yan na
Well, ang nag-start nga nito sa budget insertion na yan, tsaka yung mga maanomalyang vice cam, si PRRD, tsaka sila Kong Ungab, sila yung nakakita no, na may mga, ano doon, may mga line items, di ba, na may mga blanco, kaya nga mayroong complainant sila PRRD, sila Attorney Vic, si Kong Ungab, at iba pang mga lawyer, na nakapending dyan sa Supreme Court, di ba, yung hearing kung bakit naging yung maanomalyang vice cam na ito. So, ang dami-dami, no? Tapos recently, sis, nagsalita din to si Boying Remulla kay Zaldy Co. Ayan, nilalaglag na talaga. Sabi niya, hinahamon daw niya na Zaldy Co, kailangan, sabi niya, you have to face the music.
Oo.
At Zaldy Co, once, you're ready to face the music, ilaglag mo pati si Remulla. For sure, ilaglag mo lahat.
Oh.
Kasi for sure, pagkakasabwat mo.
<laughs> Yeah. Yeah, pati si John Vic, di ba, nagsalita rin, yung mga insertion.
Yes, 28 blank line items, sabi ni Lucky A.
Yes.
Yeah, thank you for reminding us.
Then another is yung DA, Department of Agriculture Secretary, na nagsabi siya na before hiningan daw siya ng a certain amount of parang ilang toneladang isda na gustong i-arbor or ipapasok, if I'm not mistaken.
True. Si ano, Francis Chu.
Laurel, yes.
Laurel Chu, yeah, oo. Eh, magkaka, ano din yun.
Yes.
Yeah.
Oh. Tapos sis, meron pang isa na akala niya safe na siya pero hindi pa siya safe.
Yeah. Sino itech?
Si George Garcia.
<laughs> Ay, Diyos ko, si George Garcia ng Comelec.
<laughs>
Ay, lahat nga sila dyan, magkakaano, magkakasabwat.
Yes. Kasi sis, di ba, I keep on posting domino effect, domino effect, domino effect.
Domino effect. Di ba? Babagsak na ang palasyo ng mga ahas and I'll be the happiest vlogger in the world. <laughs> Kasi laban natin to. Nilaban ko to.
<laughs> Di ba?
Imagine mo, I started this in 2022, tapos minumura ako na mga walang hiya na, then right now, lahat tayo lahat tayo ay nandito na. So talagang tablahan na ito. So this is really, a good sign. Di ba? So, go ahead, sis.
Oo, yes.
You wanna say something?
Hindi, talagang sobrang good sign kasi meron nga nag-comment na hilaw daw yung privilege speech Chico kasi hindi niya binanggit si BBM. Papunta na tayo doon. Papunta na tayo doon.
Papunta tayo ba?
<laughs> So, ayun nga.
Pero papunta na tayo sa best part. <laughs> Alam mo,
Yes. Remember, binanggit si Maynard, yung Maynard Ngu, yung may-ari ng work, di ba?
no, Maynard Ngu ng Cherry Mobile, ng work.
Oo. Yes. So imagine mo yon, there's really something going on here. Ang feeling ko nga talagang, malay mo, nag-aaway na talaga si Lam and si Martin. Kasi si Martin, in a way, parang nilaglag kuno dahil natanggal, di ba? Kuno.
Alam niyo.
Pero paano kang, wala namang nagbago sa chairmanship ng Congress. Sila-sila din.
Yeah.
Di ba? So, kailangan palitan lahat yan para maniwala tayong, ano, may pagbabago dyan.
Alam niyo. Alam
Di ba?
Sure. Yeah. Alam mo, sis.
Yun, si Maynard Ngu, sis. Ano yan? Oo, Maynard Ngu kasi sis, Lam.
Sis, na-meet mo na ba yan si Maynard Ngu sa The Court? Nakapunta ka na doon, di ba? Nakapunta ka ba sa The Court?
Of course, na-meet ko rin yung guy. Oo, na-meet ko rin yung lalaki.
Oo.
Yung si, I'm not close to him.
At nandyan pa ngayon, hindi pa tinatanggal ni Bangag.
Wala nga investigation, special envoy to China yan, ha, ni si Maynard Ngo at you know, na, lahat talaga sila, no, connect-connect.
Ha? Oh. Yes.
So, ang point ko dito, si Chiz Escudero bumubuelta na ngayon. Eh, alam mo, Chiz, pag nilaglag mo na si Bangag at saka si Liza Tanas, para gustuhin ka ng taong bayan, you have to prove yourself na wala kang ninakaw sa kaban ng bayan.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!